Napakaganda tong palay ni Alex. Ito na po yung update sa kanyang palay. Yan. Hindi ko siya nakita ngayon, wala siya dito eh. Yan. Mapapansin nyo, ano, itong kwan niya. Ang haba oh. Ang haba. Ilang butil kaya to? Yan. Pag mahaba na ganito, mas maraming butil, mas maraming ano, eh, maani eh. Ito po yung mistisa. Mistiso ba? Mistisa. <laughs> Yan, napalay niya na hybrid. Ang ganda na po. Yan. Halos wala kang makitang damo. Yan oh. Ito po yung kanyang palay. Malapit na tumani. Mga 1 week pa siguro. Yan. May mga tanim siyang sitaw sa gitna.